Niyakap ko si Elias. "Hindi ko hahayaan kunin siya," sabi ko, halos pabulong pero puno ng galit. Lumabas ako ng bahay, nakayakap at hinarap ang gubat. Ang mga anino ay naghiwalay at sa gitna nila lumitaw ang babaeng engkanto at ang hari. Tahimik silang nakatingin sa akin. "Maria," sabi ng babae, "ang oras ng pagpili ay dumating na." Tiningnan ko ang anak ko. Tahimik, gising, at nakatitig din sa kanila. Walang takot sa mga mata niya. Parang kilala niya ang mga ito. Parang matagal na niyang hinihintay ang sandaling ito. Ang lupa sa paligid ko ay nagsimulang gumalaw. May mga ugat na lumalabas, pumapalibot sa amin. Ang hangin ay bumigat at ang mga sulo ng berde ay unti-unting lumapit. "Kung hindi mo siya ibabalik," sabi ng hari, "ang sumpa ay lilipat sa iyo. Ikaw ang magiging selyo. Ikaw ang magiging tahanan." Napasigaw ako. "Huwag! Ako na lang! Ako na lang ang kunin ninyo!" Ngumiti ang hari, mabagal, mapanganib. "Iyan ang gusto naming marinig." Lumapit siya at sa bawat hakbang niya'y namamatay ang ilaw sa paligid. Hanggang sa ang tanging naiwan ay ako, ang anak ko, at ang dalawang matang berde sa dilim.
Hinawakan niya ang kamay ko. Malamig, magaspang, parang ugat ng puno. At sa sandaling iyon, parang pinunit ang kaluluwa ko. Nakita ko sa isip ko ang mga imahe. Ang mga puno ng kagubatan, buhay at humihinga. Ang mga hayop na lumalakad sa ilalim ng lupa at ang mga sanggol na tulad ni Elias, ipinapanganak sa pagitan ng ulan at kidlat. Sa bawat lahi, may isa kaming tagapagmana, sabi niya. At ikaw, Maria, ay magiging daan. Napasigaw ako, ngunit nang tumingin ako sa mga bisig ko, wala na si Elias. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita ko siyang nakatayo sa gitna ng mga nilalang. Tulog ang kanyang mukha, ngunit ang mga mata niya ay bukas, kumikislap ng berde. Ang mga engkanto ay lumuhod sa harap niya, at ang hangin ay sumabay sa kaniyang pag-awit. Ang dugo ng kagubatan ay muling dumaloy. Ang selyo ng tao ay nagising. At sa huling sandali, bago ako mawalan ng ulirat, naramdaman kong huminto ang hangin at ang boses ng hari ay muling bumulong sa tenga ko. Ang sumpa ay hindi parusa, Maria. Isa itong pagpapatuloy. Pagdilat ng aking mga mata, maliwanag na ang paligid. Ang araw ay sumisilip mula sa bintana at ang mga ibon ay umaawit. Parang walang nangyari. Parang isa lang itong masamang panaginip.
Ngunit hindi ko maigalaw ang katawan ko. Nasa kama ako, nakabalot sa puting kumot. Ang mga braso ko ay malamig at ang palad ko'y may mga bakas ng itim na ugat. Nang subukan kong bumangon, parang may pumipigil. Parang ang bigat ng hangin sa silid may sariling kalooban. "Elias!" Mahina kong tawag. Walang sumagot. Tumayo ako, dahan-dahan, at nilibot ng tingin ang paligid. Ang bahay ay nagbago. Ang mga dingding na dati kulay putik, ngayon parang gawa sa kahoy na buhay. Bahagyang gumagalaw, humihinga. Ang mga bintana'y nababalutan ng mga dahon at sa sahig tumutubo ang mga maliliit na halaman. Lumapit ako sa duyan. Wala si Elias. Ngunit may naiwan. Isang maliit na dahon na kulay ginto at sa ibabaw nito'y nakasulat ng parang letrang hinabi sa mga ugat. Ang dugo ay hindi natatapos sa laman. Lumabas ako ng bahay. Ang paligid ay hindi na San Roque. Ang mga puno ay mas malalaki, mas madilim, at ang hangin ay naghalimuyak ng lupa at dugo. Ang ilog na dating malayo, ngayon ay nasa tapat na ng bahay. Sa tubig, nakikita ko ang sarili ko. Ngunit hindi na ako ang dating ako. Ang mga mata ko'y kulay berde at ang balat ko'y maputlang tila may sinag ng buwan. May mga marka sa leeg ko, parang mga ugat na nagliliwanag sa ilalim ng balat. Hindi ako huminga.
Hindi ako nagsalita. Ngunit naririnig ko ang bulong ng hangin. Mga tinig, malinaw, pamilyar.
Maria, nagising ka rin. Ang dugo ay hindi bumalik sa pinag-ugatan.
Sa di kalayuan, nakita ko si Luna, ang matandang kumadrona. Nakatayo siya sa gilid ng ilog, nakasuot ng itim na sayal, at ang buhok niya'y kumikislap sa ilalim ng liwanag. Ngumiti siya, ngunit may lungkot sa kanyang mga mata.
Hindi mo dapat sila nilabanan, anak.
Anong nangyari sa akin, Luna? Lumapit siya, marahan, parang ayaw akong matakot.
Ito ang kapalit ng iyong hiling. Noong gabi ng bagyo, noong tinawag mo ang mga espiritu para iligtas ang bata sa sinapupunan mo, narinig nila. Hindi ng Diyos, kundi ang kalikasan, ang mga engkanto.
Hindi ko sila tinawag, sagot ko, nanginginig.
Tumulong lang ako. Hindi mo kailangan magsalita para marinig nila, Maria. Ang kagubatan ay nakikinig sa pag-iyak, sa takot, sa hiling, at sa isang ina na handang ialay ang lahat para sa anak. Iyan ang tinig na pinakamalakas sa lahat.
Ngunit bakit ako? Tanong ko, halos pabulong. Bakit ako ang napili nila? Tumitig siya sa akin, malalim.
Dahil hindi ka ganap na tao.
Napalunok ako. Anong ibig niyong sabihin? Umupo siya sa tabi ko.
Ang ina ng iyong ina ay hindi namatay sa San Roque gaya ng sabi sa iyo. Noong kabataan niya, siya ay nakitira sa gubat. Doon siya nabuntis ng isang nilalang. Ipinanganak ka sa pagitan ng dalawang daigdig. Maria, kalahating tao, kalahating engkanto.
Parang bumaligtad ang mundo ko. Hindi totoo yan!
Tanungin mo ang sarili mo. Bakit hindi ka nagkakasakit? Bakit hindi ka natatakot sa dilim? Bakit sa tuwing umuulan, naririnig mo ang mga tinig?
Tumingin ako sa langit. Mga kaibigan, maaari ba kayong mag-iwan ng comment tungkol sa ating kwento? Sa ngayon ay puputulin ko muna ang ating pagkukwento. Sa mga bago pa lang sa ating channel, maaari bang pa-subscribe, like, share, and comment. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Ang Kwentong Kababalaghan.